Ingles. Kasi ang nasa isip ko pag magaling mag-Ingles ay hindi nila pinapatos yung mga pautang sa mga online Media. Kaso lang, yung mga nagpo-post ay mga dummy account at wala namang nag-ano doon, wala namang Pa rin. Okay lang kung buo. Kaso lang, pagkalipas ng ilang araw, lumulubo na naman siya. Tapos magbigay na naman kayo ng partial. O ma-frozen na naman siya saglit. Wala. Ang ending pa rin, guys, mahaharas pa rin kayo at ipapahiya pa rin nila kayo. Kaya habang hindi pa nauubos yung pang-partial ninyo, wag niyo nang